Hi guys! Samahan nyo kaming gumawa ng ano nga? Bilo-bilo. Ano nga? Hulog-hulog.
Hulog-hulog.
Hulog-hulog po ang tawag namin yan sa Quezon. Meron po kaming ano to?
Ube and buko.
Buko eh. May ube, buko, may kamote, saging.
And the saging.
Tsaka ito yung binilog-bilog na malagkit.
Huwag mo na ito ipakita yung akin at pangit ang bilog. Yan na lang iyo.
<laughs> Ay, maganda nga, ang cute yan, liit.
Ay! Ay! Ang pangit!
Tapos ito po may gata.
Oh,
May sago pa po pala, nalimutan. Ako na utal-utal na. <laughs> Tapos may ganyan, may pagatas na malabnaw.
Nice.
Yan. Kunti lang po ang gata namin.
Very special. Napaka-special.
<laughs> Piyesta po kami today. Ito na siya guys. Nilagay ko na yung gata at saka gatas at saka ano, sago. Wait lang pong kumulo para mailagay yung mga sangkap. Yay! Luto na po ang aming hulog-hulog. Wow! I'm so proud of myself, guys. Ngayon lang ako nakaluto ng ganito. First time lang talaga siya. Wow! Sarap.